Kahapon ng umaga ng Nobyembre labinlima, dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang dapat sanang unang araw ng kasiyahan sa pag-aasawa ay naging bangungot na magpapagimbal sa buong komunidad ng mga Indian-Canadian sa Toronto magpakailanman. Ang mamahaling honeymoon suite sa Fairmont Royal York Hotel, na dapat sana ang simula ng mga pangarap na happily ever after, ay naging tagpuan ng malupit na pagpatay na maglalantad ng mga kasinungalingan, panlilinlang, at ng mapaminsalang salpukan ng tradisyon at makabagong pagnanasa. Ang housekeeping supervisor na si Maria Gonzalez ay nakakita na ng maraming bagay sa loob ng labinlima taon niyang serbisyo, pero walang nakapaghanda sa kanya sa natuklasan niya nang kumatok siya sa pinto ng presidential suite sa malamig na umagang iyon ng Nobyembre. Nakabitin na ng mahigit labindalawa oras ang S Do Not Disturb sign, at matagal nang lumipas ang oras ng checkout. Gamit ang master key, itinulak ni Maria ang mabigat na pintong gawa sa oak, umaasang makikita niya ang mga bagong kasal na natutulog pa mula sa kanilang selebrasyon sa gabi ng kasal. Sa halip, natagpuan niya ang walang buhay na katawan ng dalawampu't apat anyos na si Kovia Patel na nakahandusay sa marmol na sahig ng marangyang suite. Ang pulang sutlang wedding dupatta na kanina lang ay elegante niyang isinuot sa ulo sa seremonya ay puno na ngayon ng dugo. Ang mga nabasag na bangles na salamin, mga tradisyonal na simbolo ng kaligayahan sa pag-aasawa, ay nakatirik na parang nakamamatay na confetti sa buong sahig. Kitang-kita pa rin ang masalimuot na henna sa mga kamay ni Kovia, nagkukwento ng isang bride na naghanda para sa habambuhay na kaligayahan pero natapos sa hindi maisip na karahasan. Umalinggaw ang mga hiyaw ni Maria sa buong hallway habang natitisod siya paatras, nanginginig ang mga kamay habang hinahawakan ang radyo niya. Sa loob lang ng ilang minuto, dumagsa na ang mga pulis ng Toronto, hinigpitan ang buong lugar na dapat sana'y kanlungan ng pag-ibig. Ang garland ng kasal na gawa sa sariwang jasmine at rosas ay natapakan at nalanta na malapit sa katawan. Ang matamis nitong amoy ay humahalo na ngayon sa amoy metal ng dugo. Si Kovia Patel ang ipinagmamalaki ng kanyang pamilya sa Mumbai. May maselan siyang mukha, mga mata na malalim at ekspresibo, at ngiti na nakakahawa na kayang magpaliwanag ng kahit anong silid. Siya ang sagisag ng lahat ng pinapangarap ng kanyang mga magulang para sa kanilang anak na babae. Isang software engineer na lumipat sa Canada tatlong taon na ang nakaraan. Dapat siya ang perpektong success story, anak na babaeng nagtagumpay sa kanlurang mundo habang pinapanatili pa rin ang mga halaga ng India. Ang kanyang mga magulang na sina Rajesh at Sunita Patel ay ibinuwis ang lahat para sa edukasyon at kinabukasan ng kanilang anak. Si Rajesh, isang retired bank manager, ay nagbenta ng alahas ng pamilya para lang maipagpatuloy ang engineering degree ni Kovia. Si Sunita naman, isang tapat na may bahay, ay gumugol ng hindi mabilang na oras sa pagtuturo sa kanyang anak ng tradisyonal na pagluluto at mga halagang kultural para maging perpektong bride.
Lagi silang nagmamalaki kay Kovia sa sinumang makikinig, ipinagyayabang ang mga litrato ng simpleng apartment niya sa Toronto at ikinukwento ang perang regular niyang ipinapadala sa bahay bawat buwan. Pero ang perpektong anak na akala nila'y kilala nila ay malapit ng mabunyag bilang isang malaking kasinungalingan. Sa banyo ng hotel, natagpuan ng mga pulis ang dalawampu't walo anyos na si Vikram Malhotra na nakaupo sa marmol na sahig, nakasandal ang likod sa pader, blangkong-blangkong nakatitig sa kabilang dingding. Ang mga kamay niya, na kanina lang ay mahinahon na naglagay ng singsing sa daliri ni Kovia, ay puno na ngayon ng dugo at pasa. Ang tradisyonal niyang puting kurta ay madumi na sa dugo ng kanyang bagong kasal, ayon sa kalaunan ay kumpirmado ng mga forensic expert. Nang subukang kausapin siya ng mga pulis, parang tulala si Vikram, nagbibigay lang ng magulo at salungat na sagot. Galing si Vikram sa isa sa pinakarespetadong pamilyang Indian sa Toronto. Ang mga Malhotra ay nagtayo ng matagumpay na import-export business sa loob ng dalawang dekada at naging haligi ng lokal na komunidad ng mga Indian. Kilala sila sa kanilang kabutihang loob, sa pagsunod sa tradisyon, at sa anak nilang lalaki na akala ng lahat ay magpapatuloy ng kanilang legacy ng may karangalan. Si Vikram mismo ay itinuturing na catch, gwapo, matagumpay, at naghahanap ng bride na makakatulong sa kanya na mapanatili ang mga tradisyong pinahahalagahan ng kanyang mga magulang. Ang selebrasyon ng kasal noong gabing iyon ay isang nakakamanghang palabas ng tradisyong Indian at yaman ng Canada. Mahigit limang daan bisita ang sumaksi sa kung ano ang akala ng lahat ay perpektong pagsasama ng dalawang angkop na pamilya. Mahigit U S dollars dalawang daan libo ang ginastos, walang tinipid sa bulaklak, musika, pagkain, at dekorasyon. Mga tradisyonal na drummer ang nag-anunsyo ng pagdating ng lalaking ikinasal, habang si Kovia ay dinala sa isang magarang dolly, mukhang tunay na radiant bride. Habang sinisimulan ng mga pulis ng Toronto ang investigasyon, malinaw na nagsasalita ang crime scene ng matinding karahasan. Ayon sa blood spatter analysis, desperado at buong lakas na lumaban si Kovia para sa kanyang buhay. May mga defensive wounds sa kanyang mga kamay at braso, patunay na sinubukan niyang ipagtanggol ang sarili. Naglipatan ang labanan sa buong suite, nagkakagulo ang mga muebles, nabasag ang mga mamahaling dekorasyon. Isang mabigat na crystal vase, bahagi ng luxury amenities ng hotel, ang naging sandatang nakamatay. May mga guest sa hotel na nagulat na narinig nila ang malalakas na sigawan mula sa presidential suite bandang dalawa oras tatlumpu minuto ng madaling araw, kasunod ng tunog ng mga bagay na ibinabato. Isang guest sa katabing kwarto ang nagsabi sa pulis na narinig niya ang boses ng babaeng parang nangangamoy buhay, sinundan ng galit na pagsigaw ng lalaki. Tumagal ng halos dalawampu minuto ang ingay ng labanan bago biglang tumahimik, isang katahimikang mas nakakakilabot pa sa lahat ng narinig nila.
Pero ang tunay na kwento ay nagsimula anim na buwan bago iyon, sa isang simpleng sala ng apartment sa Mumbai, kung saan ipinanganak ang mga pangarap ng arranged marriage mula sa pinakamabuting hangarin at pinakamasamang panlilinlang. Dumating ang proposal noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo sa panahon ng tradisyonal na matchmaking season, kung kailan aktibong naghahanap ng mapapangasawa ang mga pamilyang Indian. Lumipad papuntang Mumbai ang buong pamilya Malhotra para personal na makilala ang mga posibleng bride para sa kanilang anak. May dala silang mga litrato, biodata, at mataas na pangarap na makahanap ng perpektong manugang. Si Rajesh Patel ay naghanda ng ilang buwan, nagpautang para lang maipinta ulit ang kanilang maliit na apartment, bumili ng bagong muebles, at siniguradong kahit anong detalye ay makakabighani sa pamilya ng lalaking ikinasal. Si Sunita naman ay ilang linggo na nag-coach kay Kovya kung paano maging demure, magalang, at mukhang mas interes sa gawaing bahay kaysa sa sariling ambisyon. Nang dumating ang mga Malhotra, agad silang na-impress. Lumitaw si Kovya sa harap nila na nakasuot ng simpleng ngunit eleganteng salwar kameez, nakababa ang mata sa tradisyonal na paggalang, buhok na nakatali ng mahinhin. Nagsilbi siya ng tsaa at homemade sweets ng elegante, at mahinang sinabi kay Priya Malhotra, ang nanay ni Vikram. "Lagi ko pong pinaniniwalaan na ang pinakamalaking tagumpay ng babae ay ang makapaglikha ng masayang tahanan para sa kanyang pamilya. Nagturo sa akin ng kalayaan ang trabaho ko sa Canada, pero nanatiling nakaugat sa ating tradisyon ang puso ko." Si Vikram, nasawang-sawa na sa pakikipag-date sa mga modernong Canadian na inuuna ang career kaysa pamilya, ay agad na naengganyo. Narito na ang babaeng matagumpay sa kanluran pero Indian pa rin ang puso. Sa mga chaperoned meeting nila, matatas na nagsalita si Kovya tungkol sa plano niyang iwan ang trabaho pagkatapos ng kasal para maging full-time wife at someday mother, matuto ng mga recipe ng biyenan, at palakihin ang mga anak na may malakas na kultura. Natuwang-tuwa ang dalawang pamilya. Napatunayang malinis ang background check, matagumpay na software engineer sa kilalang kumpanya sa Toronto, malinis ang record, walang komplikasyon. Ang mga regular na video call niya sa pamilya, palaging nakatradisyonal na damit sa loob ng simpleng apartment, ay lalong nagpakumbinsi sa lahat na simple at desente ang buhay niya sa Canada. Ang hindi nila alam, lahat ng video call ay scripted, lahat ng kwento ay gawa-gawa, lahat ng detalye ay para itago ang ibang-ibang katotohanan. Ang tunay na Kovya Patel ay hindi makikilala ng kanyang pamilya. Habang nagpapadala siya ng mga litrato na nakatradisyonal sa magulang, punong-puno naman ng ibang kwento ang private niyang Instagram na alam lang ng mga kaibigan sa Toronto, designer clothes, mamahaling cocktail sa mga sikat na club, weekend getaway sa Montreal at New York, at mga kaibigan na ikahihiya ng mga magulang niya. Ang simpleng one-bedroom apartments na ipinapakita niya sa video call ay apartment lang ng kaibigan niya na hiniram para sa panlilinlang.
Ang tunay niyang bahay ay luxury condo sa Entertainment District, may floor-to-ceiling windows, modernong kasangkapan, at aparador na puno ng designer clothes na mas mahal pa sa isang taong kita ng kanyang ama. Ang perang sinasabi niyang ipinapadala niya sa pamilya ay ginagastos pala sa mamahaling restaurant, spa weekend, at shopping. Kalaunan ay makikita sa credit card statements na umabot na sa mahigit U S dollars pitumpu't lima libo ang utang niya sa loob ng tatlong taon ng buhay luxury. Naniniwala siya na malulutas ng kasal sa mayamang lalaki tulad ni Vikram ang lahat ng problema niya sa pera habang pinapanatili pa rin ang buhay na nasanay na siya. Pero ang pinakamalaking lihim niya ay ang relasyong tinatago niya ng mahigit dalawang taon. Si David Carter, lahat ng kinamumuhian ng mga magulang niya, tatlumpu't dalawa anyos na investment banker na tubong Calgary, mas mahal ang hockey kaysa Bollywood, at walang balak magpakasal o magkaanak. Matindi pero magulo ang relasyon nila, paulit-ulit na nangangako si David ng kinabukasan pero patuloy na nakikipag-date sa iba at umiiwas sa commitment. "Mahal kita, Kav, pero hindi pa ako handa sa settling down," ang madalas niyang sabi. Kumbinsido si Kovya na magbabago pa si David, na pansamantala lang ang takot nito sa kasal. Nang simulan siyang kulitin ng magulang tungkol sa pag-aasawa, nakita niya sa arranged marriage ang temporary solution para may pera siya, mapanatili ang image sa pamilya, at makasama pa rin si David sa lihim. Sa mga linggo bago ang kasal, lalong naging confident si Kovya sa plano niya. Kumbinsido niya si David na business arrangement lang ang kasal, na magdi-divorce siya kay Vikram pagkatapos ng ilang taon at makukuha ang kalahati ng yaman nito. May secret second apartment pa siya na hindi alam ni David, plano niyang gamitin para sa kanilang lihim na relasyon pagkatapos ng kasal. "Huwag kang mag-alala sa buong Indian wedding na to," ang text niya kay David ilang araw bago ang kasal. "Business lang to, tayo pa rin talaga." Si David, na unay nagselos, ay natuwa pa nga sa ideya ng affair sa married woman, parang adventure sa kanya. Naisip pa niyang dumalo sa reception bilang ordinaryong guest habang lihim na alam na siya ang tunay na uwi kasama ang bride pagkatapos ng ilang linggo. Pero hindi niya inasahan ang bagong teknolohiya at ang hinala ng isang maingat na fiancé. Si Vikram Malhotra ay hindi nagtayo ng matagumpay na negosyo ng pamilya niya nang walang pagtingin sa detalye. Habang palapit ang kasal, napansin niya ang maliliit na hindi pagkakatugma sa mga kwento ni Kovya. May mga kaibigan sa Indian community sa Toronto na nakakita raw ng babaeng kamukhang kamukha ng fiancé niya sa mga nightclub at mamahaling restaurant, laging nakasuot ng western clothes at mukhang sanay na sanay sa ganoong buhay.
Ang unang konkretong ebidensya ay tatlong linggo bago ang kasal, may ipinakita sa kanyang mutual friend ng litrato mula sa social media ng isang club, kita sa background si Kovia na nakasuot ng maikling itim na dress, may hawak na martini, at tumatawa kasama ang mga taong halatang hindi simple at tradisyonal. Nang kumprontahin niya si Kovia sa video call, handa na ang sagot niya. "Company annual party lang yon. Alam mo naman sa Western companies, pinipilit kang dumalo sa ganong events. Sobrang hindi ako comfortable pero kailangan for professional reasons." Mukhang katanggap-tanggap ang paliwanag at gusto ni Vikram maniwala. Naipadala na ang mga invitation, nabayaran na ang deposit sa mga vendor, malalim na ang involvement ng dalawang pamilya. Ang pag-cancel ng kasal ay magiging malaking kahihiyan na sisira sa reputasyon ng dalawang pamilya. Pero lumalaki ang duda. Sunod-sunod na lumabas ang mga litrato ni Kovia sa iba't ibang lugar sa Toronto na salungat sa sinasabi niyang quiet, home-centered life. May kaibigan sa immigration na nagsabi na hindi tugma sa sinasabing ipinapadala niya sa pamilya ang spending pattern niya sa Canada. Ang pinakamalaking ebidensya ay dalawang araw bago ang kasal, sa bachelor party ni Vikram sa isang mamahaling restaurant sa Toronto. Dumalo roon si David Carter, lasing, curious, at mayabang, kasama ang sarili niyang grupo ng kaibigan. Habang nag-inuman, nakipag-usap si David sa isang kaibigan ni Vikram nang hindi alam na kaibigan iyon ng groom. Nagyabang si David tungkol sa girlfriend niyang Indian na ikakasal for money, pero patuloy pa rin daw silang magkikita. Totally nauto niya ang pamilya niya. Akala nila tradisyonal na babae ang anak nila, pero kalahating oras sa akin siya nakatira nitong dalawang taon. Business arrangement lang daw ang kasal. Agad kinilala ni Arjun Singh, best friend ni Vikram, na si Kovia ang pinag-uusapan. Lihim na ni-record ni Arjun ang usapan at kinalampag si David. "Si Kovia Patel ba ang pinag-uusapan mo?" Namutla si David. "Bakit, sino ka?" "Best friend ng groom," malamig na sagot ni Arjun. Umamin si David pero sinabi raw niya na pinipilit niya si Kovia na kanselahin ang kasal. Pero ang mga text messages sa phone niya na nakuhanan ng litrato ni Arjun bago niya maagaw, ay nagsasabi ng ibang kwento. Si David pa ang nag-encourage kay Kovia na ituloy ang kasal at panatilihin ang kanilang relasyon pagkatapos. Gabing iyon din dinala ni Arjun kay Vikram ang lahat ng ebidensya, ang recorded conversation, ang mga litrato ng text messages na nagpapatunay hindi lang sa romantic relationship kundi pati sa financial lies, sa tunay na buhay ni Kovia sa Toronto, at sa detalyadong plano niya na linlangin ang dalawang pamilya pagkatapos ng kasal. Gabi yun ay hindi na makatulog si Vikram. Dalawang option lang, kanselahin ang kasal at harapin ang kahihiyan sa harap ng limang daan bisita at dalawang pamilya, o ituloy ang kasal at pribadong harapin si Kovia mamaya. Ang tradisyonal na pagpapalaki at pag-aalala sa family honor ang nagdesisyon para sa kanya. Itutuloy ang kasal pero may parusa sa wedding night. Sumikat ang araw ng Nobyembre labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't Tatlo, malinaw at malamig sa Toronto. Perpektong panahon para sa dapat sana'y perpektong kasal. Rinentahan ng pamilya Malhotra ang ballroom ng prestihiyosong Omni King Edward Hotel, may crystal chandeliers at makaluma pero marangyang dekorasyon, para sa tinawag na Wedding of the Year sa Indian community ng Toronto. Si Kovia ay nasa mamahaling spa kasama ang mga kamag-anak na babae, nagpapaganda gamit ang mga tradisyonal na treatment, habang ang mga makeup artist at hairstylist ay espesyal na ipinadala mula Mumbai. Umiyak sa tuwa si Sunita habang tinutulungan ang anak sa napakamahal na pula at gintong lehenga. "Anak ko, mula ngayon, ikaw na ang tunay na may bahay at someday ina," bulong niya habang inaayos ang dupatta. Niyakap siya ni Kovia at ngumiti, may konting sala ang nararamdaman pero itinulak niya ito palayo. Kumbinsido siya na tama ang ginagawa niya, matutupad ang pangarap ng magulang, mapapangalagaan ang image, magkakaroon siya ng pera, at patuloy pa rin si David. Samantala, si Vikram ay kasama ang mga lalaking kamag-anak, tinutukso tungkol sa katapusan ng bachelor life. Sobrang emosyonal ang tatay niyang si Shailesh Malhotra. "Perfect siya para sa'yo, anak. Maganda, edukada, pero nakaugat pa rin sa ating kultura. Hindi kami makakahanap ng mas maganda pa." Tumango si Vikram at ngumiti, pero sa loob niya ay digmaan ng pagmamahal sa pamilya at galit sa panlilinlang. Memorize niya ang bawat detalye ng ebidensya, at plano niya ng eksakto kung ano ang sasabihin niya kay Kovia kapag sila na lang dalawa. Isang kahanga-hangang palabas ng tradisyong Indian ang seremonya. Si Kovia ay dumating sa magarang sasakyan at dinala sa mandap sa isang dolly na puno ng bulaklak, mukhang tunay na radiant bride. Habang umiikot sila sa sagradong apoy ng pitong beses, binigkas ang mga sinaunang vows, mga vow na walang balak tuparin ni Kovia at alam ni Vikram na nakabase sa kasinungalingan. Kahit ang photographer na si Ravi Sharma ay nagsabing, "Mukhang sobrang in love talaga sila. Glowing ang bride, proud na proud ang groom. Hindi mo akalaing may problema." Pero may mga nakapansin, si Arjun ay nakakita na hindi umabot sa mga mata ang ngiti ni Vikram at parang matigas ang kilos niya. Sinabi rin ng college best friend ni Kovia na parang hindi mapakali ang bride, madalas tumingin sa phone at parang distracted. Sa reception, madalas umalis si Kovia para mag-retouch, pero nakita sa C C na sa lobby siya nagte-text kay David. "Can't wait for this to be over. Tomorrow we start our real life together. This is all just for show." Dumalo pala si David sa reception bilang ordinaryong bisita at pinapanood si Kovia habang nagpapanggap na perfect bride, habang nagpapadala ng mensahe ng suporta tungkol sa kanilang tunay na buhay pagkatapos.
Isang beses pa nga siyang lumapit sa bagong kasal para mag-congratulate, kinamayan si Vikram habang lihim na plano na agawin ang asawa nito. Nang magtapos na ang gabi at nagsimula ng umuwi ang mga bisita, parehong masaya ang dalawang pamilya sa perpektong kasal. Ihinatid ang bagong kasal sa limousine papunta sa honeymoon suite sa Fairmont Royal York Hotel, may nakalat na rose petals sa kama at champagne sa yelo. Akala ng lahat, simula iyon ng magandang buhay mag-asawa. Hindi nila alam, huling yugto na iyon ng panlilinlang na magtatapos sa trahedya. Ang presidential suite ay dekorado para sa romansa, rose petals sa buong kama, kandila sa lahat ng sulok, vintage champagne, at tanawin ng buong skyline ng Toronto. Pumasok muna si Kovia, tinanggal ang mabibigat na sapatos, at bumuntong hininga. Sa wakas ay mag-isa na sila. Habang tinatanggal ang mga alahas at dekorasyon sa buhok sa harap ng salamin, nakita niya sa refleksyon si Vikram na pumasok, maingat na isinara ang pinto, at ikinandado. "Ang haba ng araw," sabi ni Kovia habang nagpapanggap pa rin na masayang bride. "Pagod na pagod na ako. Gusto ko nang tanggalin itong mabibigat na damit." Walang imik si Vikram. Lumakad siya sa sitting area, kinuha ang phone, at binuksan ang photo gallery, ang mga litrato at ebidensya mula kay Arjun. "Bago ka maging komportable," tahimik niyang sabi, "mag-usap muna tayo." May kakaiba sa tono niya na nagpapatigil kay Kovia sa pag-alis ng alahas. "Mag-usap? Wedding night natin to, Vikram. Pwedeng bukas na lang." "Tungkol kay David Carter," sagot ni Vikram habang maingat na tinitingnan ang reaksyon niya. "Tungkol sa dalawang taon niyong relasyon, sa tunay mong buhay sa Toronto, at sa katotohanang lahat ng sinabi mo sa akin at sa pamilya ko ay kasinungalingan." Nawala ang kulay sa mukha ni Kovia. Sandali niyang naisip na magkaila pa, pero nakita niya sa mga mata ni Vikram na may matibay na ebidensya. "Paano mo nalaman?" mahinang tanong niya. "Dumalo ang boyfriend mo sa bachelor party ko," sagot ni Vikram na mahigpit ang boses. "Lasing siya at nagyabang sa kaibigan ko tungkol sa girlfriend niyang ikakasal for money, pero patuloy pa rin daw kayong magkikita. Pinakita pa niya ang mga text niyo." Napaupo si Kovia sa upuan, parang biglang naging costume na lang ang buong wedding outfit niya sa isang dulang biglang sumama ang takbo. "Vikram, may paliwanag ako." "Paliwanag," putol niya, nagsimula ng maglakad-lakad. "Paliwanag kung paano ka nakatira sa ibang lalaki habang sinasabi mo sa pamilya ko na tradisyonal kang babae. Kung paano ka nagkautang ng mahigit U S dollars pitumpu't lima libo habang sinasabi mong nagpapadala ka sa magulang mo. Kung paano mo ako plinano gawing tanga habang patuloy kang makikipagrelasyon kay David." Ayon sa Hotel Hisie, nagsimula ang usapan bandang labing isa oras tatlumpu minuto ng gabi, una'y kalmado pa. Pero habang tumatagal, lumalakas ang mga boses. "Hindi mo naiintindihan ang pressure sa akin," sabi ni Kovia habang nagsimula ng tumulo ang luha. "Inasahan ako ng mga magulang ko.
Hindi ko kayang sabihin nahihirapan ako sa pera o hindi ako ang perpektong anak na akala nila. So winasak mo na lang ang buhay ko, sigaw ni Vikram. Gagawin mo akong iyan habang niloloko mo ako sa likod ko. May paraan pa tayo, pakiusap ni Kovya. Tapusin ko si David. Maging tunay na asawa mo ako. Walang makakaalam. Tatapusin mo si David, mapait na tawa ni Vikram. Kahapon ka pa nagte-text sa kanya habang kasal tayo. Ilang taon mo akong niloko at ngayon lang ako dapat maniwala sa'yo. Bandang isa oras tatlumpu minuto ng madaling araw, narinig na ng mga kapitbahay ang pagkakabagsak ng mga muebles. Lumampas na sa salita ang away. Sinubukan ni Kovya umalis, hinawakan siya ni Vikram. Gusto ko nang tawagan ang magulang ko, sigaw niya habang tinutungo ang telepono. Ang magulang mo na akala nila santo ang anak nila, galit na sagot ni Vikram. Na mawawasak kapag nalaman nila ang tunay mong ginagawa sa Canada. Sinubukan ni Kovya makawala pero mas hinigpitan ang hawak ni Vikram. Bitawan mo ako, nasasaktan ako. Nasasaktan ka, sigaw ni Vikram na pumutok ang boses. Alam mo ba kung gaano mo ako nasaktan? Gaano mo nasaktan ang dalawang pamilya natin? Ginago mo ang lahat ng pinaniniwalaan natin. Sa desperasyon, kinuha ni Kovya ang mabigat na crystal vase at ibinato kay Vikram, nabasag ito sa pader. Parang may sumabog sa isip ni Vikram. Gusto mo pala ng gulo, sigaw niya habang hinawakan si Kovya sa balikat. Ang susunod na mga minuto ay tatalakayin sa korte ng mga forensic expert at psychologist paano naging deadly violence ang usapan sa honeymoon suite. Pero malinaw ang sinabi ng ebidensya, may defensive wound si Kovya sa kamay at braso, nahulog siya ng paulit-ulit pero sinusubukang bumangon, at patuloy siyang sinasaktan hanggang dalawa oras apatnapu't lima minuto ng madaling araw. Biglang tumahimik ang lahat. Ang katahimikan na iyon ang mas nakakakilabot pa sa lahat ng ingay. Pagsapit ng umaga, natapos na sa trahedya ang pangarap ni Kovya na magkalahat. Dalawang pamilya ang nawasak dahil sa kasinungalingang hindi na makontrol. Nang arestuhin ng pulis ng Toronto si Vikram Malhotra, hindi siya lumaban. Tahimik lang siyang nakaupo sa likod ng patrol car habang dumarating na ang mga news van. Sa loob ng ilang oras, kumalat na sa social media at international news. Indian bride pinatay sa honeymoon suite matapos malaman ng groom ang double life niya. Lahat ng lihim ni Kovya ay nalantad, ang panayam kay David, sa mga kaibigan sa Toronto, at sa mga bangko na nagpatunay sa laki ng kanyang utang at panlilinlang. Unay nag-deny si David pero umamin din sa huli. Sabi niya business arrangement lang ang kasal.
Mahal daw niya ako at magsasama pa rin kami pagkatapos niya makuha ang kailangan niya sa asawa niya. Akala ko exciting, parang pelikula. Hindi ko inexpect na may masasaktan." Walong buwan pagkatapos, nagsimula ang trial, second-degree murder ang kaso kay Vikram. Sinabi ng defense na biglaan lang ang galit niya, na extreme emotional disturbance dahil sa laki ng panlilinlang. Sinabi naman ng prosecution na walang dahilan para maging brutal ang karahasan kahit gaano kalaki ang provocation. Naiyak sa witness stand ang mga magulang ni Kovia. "Akala namin kilala namin siya. Ipinagmamalaki namin ang successful na anak sa Canada. Hindi namin alam ganito pala ang buhay niya." Ganoon din ang pamilya Malhotra, nawala ng clients ang negosyo, iniiwasan sila ng komunidad. Sinabi ni Priya Malhotra sa Victim Impact Statement, "Itinuro namin sa anak namin na igalang ang babae at ang kasal. Hindi namin maintindihan kung paano nangyari ito." Nabunyag sa trial ang nakakalason na kombinasyon, pressure ng kultura, hirap ng buhay sa pagitan ng tradisyon at modernong mundo, desperasyon sa pera, at kawalan ng tapat na komunikasyon. Matapos ang tatlong linggo, guilty of second-degree murder ang hatol. Life imprisonment na may labinlima years bago pwede magparole. Habang inilalabas si Vikram sa courtroom, umiyak ang dalawang pamilya, hindi lang para sa buhay na nawala kundi para sa trahedyang maaaring napigilan. Nagbukas ito ng malalim na usapan sa mga Indian immigrant community tungkol sa pressure sa mga kabataang nahihirapan sa pagbalance ng tradisyon at modernong buhay. Nagsimulang mag-advocate ang mga counselor para sa mas bukas na usapan sa pagitan ng mga henerasyon at suporta sa mga young immigrant na nahihirapan sa cultural identity. Naging cautionary tale ang kwento ni Kovia, gaano kadaling mawala sa kontrol ang kasinungalingan at gaano kalaki ang pinsala ng pressure ng kultura kapag natatakot maging tapat ang isang tao. Hanggang ngayon, hinintay ng dalawang pamilya ang aftermath ng gabing iyon. Nakabalik na sa Mumbai ang mga magulang ni Kovia, hindi na nila kayang manatili sa Toronto. Naglilingkod sa kulungan si Vikram habang sumasailalim sa counseling para maintindihan kung paano niya pinahintulutan ang pangangailangan ng honor at kontrol na pumatay. Na-renovate na ang suite sa Fairmont Royal York at ibinalik sa serbisyo. Pero hanggang ngayon, naaalala pa rin ng mga staff noong gabing iyon kung paano naging tagpuan ng trahedya ang isang selebrasyon ng pag-ibig. Nanatatiling paalala ang kaso na minsan, ang pinakamalaking panganib ay hindi galing sa estranghero kundi sa salpukan ng inaasahan, kasinungalingan, at emosyon sa pinakamalapit nating relasyon. Sa huli, dalawang kabataang dapat sana'y may mahaba at masayang buhay ang naging biktima ng culture clash na hindi nila alam paano lampasan. Iniwan ang mga pamilyang sugatan at komunidad na hanggang ngayon ay hirap pa ring maintindihan kung paanong naging perpektong bangungot ang isang perpektong kasal.